Broken na nga ako eh. Gusto ko lang gumastos kasi broken ako.
Eh, sige. Ganda tingnan, tingnan mo.
Mas maganda to.
Ay, ito syempre.
Nangangalap po.
<laughs>
Inlet.
That you're fine when you're not really fine, but you just can't get into
Anong pinagbibili mo?
87.
Mm.
Hirap ma-broken. 87 po. Pakibalik na lahat. Back! What's up, mi amor? This is me, Queen Money. But before anything else, intro, come to mama.
Break the rules, but it's all gonna be just fine. Yeah, we're all gonna be just fine. You and me, we're gonna be just fine.
Back! I am bored. Sobrang bored ko. Gusto kong gumastos. Ay, charot lang. Ito lang pinakamasakit sa akin na part. Yung broken ako, tapos kailangan kong gumastos. Bibili ako ngayon ng ano, mga appliances doon sa, ano, sa resort ko. Okay na sana yung broken ka, pero gagastos ka. Habang broken, double. Double yung sakit. Direct.
Bakit?
Andiyan ka pa rin kahit may issue ako. Hindi mo ko iwan.
Siyempre.
Ay, <laughs> ang ganda ko. Ganda ko ganda. Shoota. <laughs> Pupunta na kami ng ano. Saan yun?
Ano sir?
Sa San Jose. Anong store?
Hardware.
Hardware.
City Hardware.
<laughs> Anong pakiramdam maging employee pero wala sahod?
Sino?
<laughs> Wala ka magawa, no? Kasi nandyan lang yung resort. <laughs> Wala siyang magawa. Kasi pinasok niya na to, so kailangan niya na tapusin. Dapat kapitbahay ka lang, no? Kailangan mo magtrabaho na magtrabaho para sa akin. <laughs> Ayun. Papunta na kami and gagastos ako kasi bored ako! Charot lang. Kailangan ko ng appliances talaga.
Ang alin? Ang alin?
Back! Nandito kami sa City Hardware para bumili ng mga jacuzzi, ganyan mga gagamitin sa resort. Jacuzzi. Yes! Magfi-feeling mayaman muna tayo after ng resort. Pero sa ngayon, <laughs> magfi-feeling broken muna tayo. At pag broken tayo, alam natin mahilig tayong gumastos. Kaya isasakto ko talaga ngayon to. Fuck! So, nandito tayo sa bilihan muna ng bathtub muna tayo bago tayo magbili ng jacuzzi.
Mm.
Kasi yung ina ko, gusto ko ma-experience niya yung feeling ng ano, alam mo yung feeling na may shala-shala. Kasi nung kabataan ng nanay ko, never niya na-experience yon. And FYI, yung nanay ko nung bata ako, nagsisimpay lang yun ng walis. Ngayon natin papa-experience sa kanya. Pagkatapos sa resort, idadaling ko siya dun sa, ano, sa resort. Kasya bunganga ng ina ko dito.
<laughs>
<laughs> Puro bunganga lang ng nanay ko dito lalagay ko, promise. Pag nakilala niyo nanay ko, malalaman niyo kung bakit ako naging rapper. <laughs> So, eto. Eto na lang.
Mm.
Hindi ba mas okay ito? Mas komportable? O yun?
Kung ako tatanungin mo, yun ang gusto ko ito.
Ay, pero vice square.
Eh, di, ito.
Kasi kailangan ng nanay ko maging komportable habang pinapagalitan ako, binubungangan ako, saka inuutusan ako. Ganon. Yan lang ang kryptonite ko. <laughs> Ina ko. <laughs> Hindi ko sila naiintindihan kasi, ayun, Tagalog!
Bathtub lang ma'am yung available.
Karaya kasi yung sinasabi niya kanina, hindi ko maintindihan. Siguro kung ano, ako lang mag-isa dito, baka nabenta na ako, di ko pa alam.
Tanan.
Ayan, nandito ako sa gilid nakaupo. Kasi yung makikita nyo sila dun sa kabila.
Ayan. Ang usap nila na language, karay-a. Kaya hindi ko kaya talagang bumili ng mga gamit <laughs> na wala si Derek kasi baka mamaya magmukha lang akong syunga dito. <laughs> Mas maganda na kung ano, mga taga dito din yung bibili, ganon. Tayo sa bowl kasi kailangan natin, alam mo na, kailangan natin yung sa kwarto, di ba?
Ah. <laughs> Ano gusto mo?
<laughs> Si Mama. Ma, di mo na kailangan lagyan ng mantel. Kailangan lagyan ng mantel yung mga bowl. Kasi yung mga mantel ni Mama kapag nasa probinsya kasi kami, sa Nueva Ecija. So yung mga sopa doon, ang gaganda ng sopa, mga design. Nilagyan ng mantel, nilagyan ng mga ano, takip, mga design. Kung mga bulaklakin, eto <laughs> hindi na nyo na kailangan lagyan ng takip ng mantel. Ito na, <laughs> gusto mo ba? Check na to. <laughs> Si Mama, pag binigyan mo ng something kasi yun, lahat ng ibibigay mo, ultimo bowl, kurtina, ganito. Dahil pag sa probinsya, puro bulaklakin nilalagay. Ayan, di mo na kailangan lagyan ng <laughs> takip. Ito yung sa akin, kay Mama yung bulaklakin. <laughs> So ito na nga, mi amor. May mga nakakita na naman sa akin. Kitang-kita nyo naman sa video na iniiwasan ko sila. Ayokong makakita ng tao. Yes, kitang-kita nyo naman na hindi ako masaya dito sa video na to. Kidding aside, hindi ko alam kung bakit masaya ko nakikita ko kahit sobrang sungit ng image ko. Grabe, sobrang saya ng bata. Kahit sinusungitan ko na siya, hindi ko kayo maintindihan. I love you, babe. Love you too. Ay, what if di ko siya mahal? Ito na lang yung napili ko. Kasi may nakita ko kanina jacuzzi.
Ay.
Jacuzzi dapat bibili namin, kaya lang hindi kasya.
Mm. Mm.
Ito lang daw yung kasya. Tsaka mas elegante siya tingnan.
Ayaw mo yun, maganda rin yan.
Ano ba talaga?
Ikaw.
Ito.
Ikaw nga ano, nagsasuggest lang ako.
Ah, ito na lang. Huwag mo akong tanungin. Broken na nga ako eh. <laughs> Yung pa ako.
<laughs> Ah, di sige.
Ang gusto ko lang gumastos kasi broken ako.
Ah, sige, di na lang.
Ay, gusto ko isang sakitan na lang. Kaya pinili ko ngayon gumastos para isang sakitan na lang lahat.
Ah, sige. Ah. Oh, maganda tingnan, tingnan mo.
Mas maganda to.
Ah, ito syempre.
Nangangalap po.
<laughs>
<laughs> Kaya dito na tayo sa shower.
Ah.
So, yan ang maganda shower dito.
Multi-point. So may dyan na sa likod na dalawa ka inlet. So one ang inlet is para sa cold, amo ni siya ang para sa hot. So amo na yung latest subong nga mga model kang water heater.
Ah, maganda, maganda. Ito na lang. Thank you po.
Okay.
Ganda. 87.
Mm.
Hirap ma-broken. Pero alam mo yung, okay, broken ka, tapos nagastusan ka pa ng pera. 87 po. Pakibalik na lahat. <laughs>
<laughs> Balik sa dati. <laughs>
Sabi na dagdagan. Hi! <laughs> Broken na nalagasan pa.
Bathtub, saka ba?
Oh.
Second floor.
Second floor. <laughs> Ang hot.
Second floor.
<laughs> Second floor. Back! So, nandito na ako sa sasakyan. Grabe. Gumastos ako ng almost 100,000. Ang lungkot-lungkot ko, grabe. Hindi ko alam, pero dapat sa susunod na uwi pa kami bibili. Pero pinush ko na ngayon, hindi ko alam, pero pag ganito nararamdaman ko, bakit kapag broken, ang sarap gumastos? May mali sa akin, alam ko! Hindi na ako sabihan. Nasabihan ko na ng bobo yung sarili ko kanina. Okay na yun. So yun lang, mi amor. <laughs> Pinipilit natin mag-vlog ngayon. <laughs> But thank you for watching. Mwah! Yo, what's up This is Queen Money and may bago akong papakilala sa inyo. Ito ang PH Ruby! Napakadali lang mag-register sa link na ito. Punta ka na sa comment section, nandun yung link. And alam niyo na ulit yung drill. Sa mga mag-register dyan sa link ko, magpapaambot ulit tayo. Pero wait! Wait lang! Sa mga maglalaro nito, dapat yung extra cash nyo lang ha. Eh sa mga bata, wag na. So ayun, ano pa hinihintay nyo? Mag-register na kayo sa link ko. Nandiyan na sa comment section. And good luck, Mimo.